Handog sa Kanyang Ina ni Rogelio R. Sicat. Mga tauhan sa kwento, si Ben, 14 na taon at nag-iisang lalaki sa apat na magkakapatid. Tagpuan sa kanilang bahay. Buod. Sa kanyang paglalakad, sari-saring tindahan ang kanyang nakita. Gusto niyang ibili ng regalo ang kanyang ina na may kaarawan. Ngunit hindi sapat ang kanyang pera upang mabili ang bagay na gusto niyang ibigay sa kanyang ina. Naisip niya na sana ay mayaman na lang siya upang mabili niya ang kanyang gusto at maibigay sa kanyang ina ng isang malaking regalo. At ikakatuwa nito ang gagawin ng anak. Naubos ang pera ng kanyang ama dahil kalalabas lamang ng kanyang ina sa ospital. At ito ay payat na payat, kaya't inaasahan niya ang kanyang sarili na makapagbigay kahit na payak lamang na regalo. At naisip niya na bumili lamang ng balot dahil sa kakapusan ng pera. Nang siya ay nakauwi na, inilagay niya ito sa kwarto ng kanyang ina at isinabit ito sa kama. Maya-maya ay nagalit ang kanyang ina dahil sa nabasag ang balot at nabasa ang likod nito. At pinagalitan si Ben. Nang aminin ni Ben na siya ang naglagay nito, ay nag-iba ang timpla ng kanyang ina at nagkaroon ng kunting kurot sa puso dahil sa ginawa ng kanyang anak. Simbolismo ng kwento. Ang regalo ay sumisimbolo sa kwento sapagkat ito ay nagpapakita ng pagmamahal at pagsusukli sa mga taong nagmamahal sa iyo. Ano ang layunin ng kwento? Ibig sabihin, layunin nitong hindi kailangang mahal ang pagmamahal. Ngayon, kung susuriin natin, ang anumang handog mo o anuman ang iyong handog sa iyo, malaki man o maliit, dapat ay marunong kang magpahalaga. At yan yung buod ng kwento, tauhan, tagpuan, simbolismo, at layunin ng author. Sana naunawaan.